Ang Diyos na Egyptian na si Amun ay dumaan sa malalaking hakbang upang maging isa sa pinakamahalagang Diyos sa Egyptian Pantheon. Ang kanyang kwento ay nakatali sa kwento ng Egypt. Mismo sinusundan ang pag-akyat at pagbagsak ng mga paraon, ang pagtatayo ng mga imperyo, at ang paghahanap ng kosmikong kaayusan. Susuriin natin ang kasaysayan ng Diyos na si Amun mula sa kanyang payak na pinagmulan hanggang sa kanyang pagsasanib at kaluwalhatian kasama ang Diyos ng araw na si Ra. Si Amun na ang pangalan ay nangangahulugang ang nakatago o ang di nakikita ay tumaas sa Egyptian Pantheon bilang isang mahiwagang figura na naiiba sa ibang mga Diyos na may mataas na pinagmulan at malinaw na tinukoy na mga banal na angkan. Nagsimula si Amun sa kanyang paglalakbay bilang isang lokal na Diyos sa lungsod ng Thebes. Ang kanyang papel noong maagang yugto na iyon ay nakasentro sa simple ngunit mahalagang elemento para sa buhay ng mga taga-Thebes, ang kasaganahan ng lupa na nagbibigay ng kabuhayan at ang hindi nakikitang puwersa ng hangin na matatagpuan sa pang-araw-araw na buhay ng lipunan na iyon. Ang kanyang imahe noong panahong iyon ay wala ang karangalan at kapangyarihan na magtatampok sa kanya sa hinaharap. Hindi siya inilalarawan na may mataas na koronang pluma ni hindi humahawak ng banal na setro sa kanyang maagang mga araw. Si Amun ay isang Diyos na malapit sa mga tao. Ang pangunahing kalikasan ni Amun bilang Diyos ng hangin na responsable sa mahalagang hingasaho na nagbigay buhay at bumalot sa lahat ng bagay, ay nagudyok sa ilang iskolar na magtulak ng kaugnayan sa Ogdod ng Hermopolis, isang grupo ng walong orihinal na Diyos na kinakatawan ang mga elemento ng paglikha, higit pang partikular ang relasyon kay Amon-Nut, isang Diyos na kumakatawan sa primordial na hangin, kawalan, at walang hanggang espasyo, bago maglikha ng mga pagsibol ng debate tungkol sa isang posibleng koneksyon ng ninuno. Si Amun ba ay isang emanasyon ng sinaunang Diyos na ito nadala ang esensya ng paglikha mula pa sa pinakaunang yugto ng kosmos? Ang kahangahangang senaryong ito ay nagmumungkahi na ang likas na katangian ni Amun, kahit na sa pinakalokal na anyo nito, ay nagdadala na ng kapangyarihan ng universal na puwersa ng buhay. Tunay ngang sinasabi ng mga kwentong ito na si Amun ay lumitaw mula sa Nun, ang primordial na kaguluhan, ang walang katapusang karagatan bago pa man ang pag-iral, at sa pamamagitan ng banal na hininga ay nagbigay anyo sa mundo. Sa ilang bersyon, ginagawa ni Amun ang paglikha mag-isa, habang sa iba ay lumilikha siya ng ibang Diyos para tumulong sa gawain. Kahit ano pa ang bersyon, ang kanyang papel bilang tagapaglikha ay direktang kumukonekta sa kanya sa puwersa ng buhay at sa pinakasaligang kakanyahan ng pag-iral. Pinagtitibay ang kanyang imahe bilang isang Diyos na hindi lamang makapangyarihan kundi lubhang misteryoso at dakila. Ang meteoric na pag-angat ni Amun ay nagtapos sa pagdating ng bagong imperyo noong labinlimang daang bago ang karaniwang panahon, isang panahon ng di pangkaraniwang malawakang pagpapalawak ng teritoryo at natatanging pagsibol ng kultura sa kasaysayan ng Ehipto. Sa di kontekstong ito, Nembi Kansi Tree Bonaismenso kay Ra, in makapangyarihang Diyos ng araw. Sa dabayon naitakda ang Diyos na Gemun Ra, ang sukdulang kabuuan ng banal na kapangyarihan. Ang pagsasanib na ito ay hindi lamang kumakatawan sa pagsasama ng dalawang Diyos, kundi ang sinerhiya ng kanilang mga katangian. Si Amun ang Diyos ng hangin, puwersa ng buhay at paglikha, ay kinuha ang maningning na enerhiya at karilagan ni Ra ang hari ng bituin na namumuno sa langit at naglatag ng ritmo ng buhay. Si Amun Ra sa segyang sa buksemting di nakikting Sa nagiging pagpapahayag ng malikhaing enerhiya. Siya ang araw na sumisikat tuwing umaga, ngunit siya rin ang mahalagang hininga na nagpapahintulot sa mga tao na humanga sa kanyang kaluwalhatian. Si Amun-Ra ay naging hari ng mga Diyos, ang kataas-taasang Diyos na naghari ng absoluto sa panteon ng Ehipto. Nang naging kabesera ng bagong imperyo ang Thebes, itinalaga si Amun-Ra bilang patron na Diyos ng lungsod. Dating mababang profile religious center, ang Thebes ay naging pinakamakapangyarihan at pinakamayamang lungsod sa Egypt na sumasalamin sa kaluwalhatian ng Diyos nitong tagapagtanggol. Sa bawat tagumpay militar, bawat karagdagang teritoryong nasakop, bawat obelisko na itayo, at bawat marangyang pista, ang paniniwala sa pangunahing posisyon ni Amun-Ra ay pinalalakas. Walang ibang gusali ang nagpapahayag ng debosyon kay Amun-Ra ng may ganoong karangyaan, kundi ang templo ng Karnak sa Thebes. Itinayo at pinalawak sa loob ng mga siglo ng sunod-sunod na paraon, ang Karnak Complex ay hindi lamang isang templo, kundi isang banal na kuta, isang mikrokosmo ng universo na inialay sa kaluwalhatian ng Diyos ng araw. Ang malalaking sukat nito, ang mga obelisk nito na tumutusok sa kalangitan, ang mga bulwagan nito na napapalamutian ng mga monumentong estatwa at masalimuot na kinikilalang hieroglyphics, lahat tungkol sa Karnak ay nagpupuri sa kapangyarihan ni Amun-Ra at ang karangyaan ng bagong imperyo. Turking sa lugar ang relihiyon de Ehipto na makita mo pilgrim wing sa iba't ibang lugar para humingi ng pagpapala ng Diyos ng araw. Ang relasyon sa pagitan ng Paraon at Amun-Ra ay lampas sa relihiyosong debosyon. Ang mga Paraon ay itinuturing na mga anak ni Amun-Ra, mga banal na nilalang na nagkatawang tao na may misyong pamunuan ng Ehipto ayon sa kagustuhan ng Diyos ng araw. Ang banal na pagkalahi na ito ay nagbigay ng lehitimasyon sa kapangyarihan ng Paraon at nagbigay katwiran sa kanyang ganap na autoridad. Ang mga malalaking ritual at pagdiriwang gaya ng festival ng Opet ay nagdiwang ng malapit na ugnayan sa pagitan ng Paraon at Amun-Ra na nagpapalakas sa kosmikong kaayusan at sa itinatag na kapangyarihang politikal. Ang paniniwalang ito sa kataas-taasan ng Amun-Ra ay hindi limitado sa mga hangganan ng Ehipto. Pagpapalawak ng imperyo sa panahon ng bagong imperyo ay pinangatuwiranan bilang isang banal na misyon, isang krusada upang ipakilala ang kaayusan at sibilisasyon sa mga dayuhang lupain. Ang nakaluwalhatian ni Amun-Ra tulad ng mga nasasakupan ng Egypt ay dapat kumalat sa buong kilalang mundo. Mga pananakop ng militar, ang mga tributo na nakolekta, at ang pagpapataw ng kulturang Ehipsyo sa mga nasakop na tao ay nakita bilang isang paraan ng pagpaparangal kay Amun-Ra at pagpapalawak ng kanyang nasasakupan sa ganitong paraan. Si Amun-Ra ay itinatag bilang ang relihiyoso at ideolohikal na pundasyon ng bagong imperyo. Siya ang nagbigay ng cosmic at panlipunang kaayusan, ang tagapagtanggol ng Ehipto at ang liwanag na gumabay sa mga paraon sa kanilang mga pananakop. Isang Diyos ay madalas ilarawan sa kanyang anyong tao bilang isang maringgal na figura na may tradisyonal na balbas ng mga Diyos at nakasuot ng seremonyal na damit. Ang kulay ng kanyang balat ay nag-iiba ayon sa aspeto na nais niyang i-highlight: asul na kumakatawan sa langit at koneksyon nito sa hangin, o pula na sumasagisag sa araw at mahalagang enerhiya. Sa alinmang anyo, si Amun-Ra ay madaling makilala sa kanyang natatanging korona, Isang solar disk na napapalibutan ng dalawang matatayog na plumahe ang Atef na kumakatawan sa kanyang pagkakaisa kay Ra at sa kapangyarihan sa mga kalangitan. Hamon kumpletuhin ang makapangyarihang imahe, nagdadala si Amon-Ra ng Wa Scepter, isang simbolo ng kapangyarihan, at ang Ankh, isang simbolo ng walang hanggang buhay. Mayroong dalawang hayop na nauugnay kay Amon-Ra, ang tupa at ang gansa. Sa mga baluktot nitong sungay, ang tupa ay kumakatawan sa lakas, pagkalalaki, at pagkamayabong. Ang gansa na kilala sa pagiging protektibo sa mga anak nito at sa mataas na paglipad ay sumisimbolo sa koneksyon nito sa banal, ang kakayahan nitong magpalipat-lipat sa kalangitan at lupa, at ang palagiang pagmamatyag nito sa mundo. Ang Diyos ang si Mut na inilarawan bilang isang magiting na babae na may dobleng korona ng itaas at ibabang Egypt ay ang kabiyak ni Amon-Ra. Ang Pinamat ay naganahulganant at siya ang kumaktawan sa pambabaeng enerhiya ng paglikha, ang kasaganaan ng lupa at maternal na proteksyon. Si Amon at Mot ay may anak na pinangalan ng Khonshu, ang Diyos ng buwan. Siya ay kaugnay sa oras, pagpapagaling, at proteksyon sa gabi. Ang gapel na pamilya na binuo ni na Amon, Mot, and Khonshu ay ang Tebanong tatluhan na kumakatawan sa pagkakaisa ng pamilya, ang kabuuan ng siklo ng kosmos, at ang balanse sa pagitan ng magkatugmang puwersa. Si Amon-Ra ay malapit ding nauugnay kay Maat, ang pananaw ng mga Ehipto tungkol sa katarungan, kosmikong kaayusan, at katotohanan. Kinakatawan niya ang tagapagbantay ng pandaigdigang balanse, tinitiyak na ang mga banal na batas ay nasusunod at ang pagkakaisa ay nangingibabaw sa lahat ng aspeto ng paglikha. Bilang mga kinatawan ni Amon-Ra sa lupa, may tungkulin ang mga paraon na pairalin ang hustisya at panatilihin ang Maat. Sa gayon ay ginagarantiyahan ang kasaganaan ng Ehipto. Ang malalim na paggalang ng mga Ehipsyo para kay Amon-Ra ay umaalingawngaw sa mga siglo sa mga panalangin at himno na inialay sa kanya. Ang mga sagradong tekstong ito na puno ng liriko at paggalang ay pinupuri ang kadakilaan ng Diyos ng araw, ang kanyang mapanlikhang kapangyarihan, ang kanyang kabutihan sa sangkatauhan, at ang kanyang papel bilang tagapagtanggol ng Ehipto. Chimathino ay inilarawan si Amon-Ra bilang ang tingnomo ng lahat ng bagay, ang tagapaglikha ng sansinukob, ang ama ng mga Diyos, at ang pag-asa ng mga nasa lupa. Ang impluwensya ni Amon-Ra ay lumaganap lampas sa mundo ng mga buhay, ginagabayan ang mga patay sa kanilang paglalakbay sa ilalim ng lupa. Siya ay itinuturing na gabay para sa mga yumao na tumutulong sa kanila na magtagumpay sa mga panganib ng duat, ang kaharian ng mga patay, at marating ang buhay na walang hanggan sa bukirin ng mga tambo ang paraiso ng mga Ehipsyo. Madalas tukuyin si Amon-Ra sa mga tekstong panglibing, tulad ng sikat na aklat ng mga patay, upang mamagitan para sa mga yumao at ihatid sila sa harap ng mga Diyos. Ang soberanya ni Amon sa Ehipto ay nanganganib ng ang paraon na si Akhenaten ay bumuo ng isang rebolusyong panrelihiyon sa pamamagitan ng pagtatangkang palitan ito ng isang monoteistikong relihiyon na nakasentro sa disk ng araw, kilala bilang ang Amarna. Ang panahong ito ay isang hamon sa supremasya ni Amenra sa pamamagitan ng pagkasira ng kanyang mga templo at pag-uusig sa kanyang mga pare. Subalit pagkatapos ng kamatayan ni Akhenaten, ang kulto ni Amenra ay muling pinagtibay na may mas higit pang lakas na nagpapakita ng lalim ng mga ugat nito sa kulturang Ehipsiyo. Si Amen ay patuloy na sinasamba noong huling panahon na tumagal mula labing-anim na daan, animnapu't apat hanggang tatlong daan, tatlumpu't dalawa B K, At ang kanyang impluwensya ay lumaganap sa ibang mga kultura tulad ng mga Griego at mga Romano na iniuugnay siya kay Zeus at Jupiter, ang kanilang mga kataas-taasang Diyos. Bagaman humina ang kabihasnan ng Ehipto, ang imahen ni Amun ng nakatagong Diyos na umangat sa ranggo bilang hari ng mga Diyos, ay patuloy na pumupukaw at nagbibigay inspirasyon.